Mabilis na kumakalat ngayon sa social media ang video ng aktor na si Daniel Padilla habang naglalaro sa isang golf course sa Tacloban City, kung saan marami ang nakawitness kung paano niya tinrato ang kung tawagin ng marami sa social media ay si Umbrella Girl. Hindi pa man humuhupa ang usap-usapan tungkol sa di umano'y hiwalayan nina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo, ay muli na namang nag-viral ngayon si Daniel. This time ay dahil naman sa naging pagtrato ng aktor sa Umbrella Girl sa golf course, kung saan marami ang nakasaksi sa pangyayari. Nitong nakaraan lang ay isa si Daniel Padilla sa mga naimbitahan para mag-participate sa golf tournament na ginawa sa San Juanico Golf Course sa Tacloban City. Kung noong nakaraang Omega European Masters Tournament na ginanap sa Switzerland ay kasama niya si Kathryn, sa pagkakataong ito ay tanging si Daniel lamang ang present sa naturang event. Samantala, sa kalagitnaan ng paglalaro ni Daniel ng golf ay pumukaw sa atensyon ng manonood ang naging pagtrato ni Daniel sa babaeng naka-assign para magpayong sa kanya. Mayroong netizens ang nagbahagi ng actual video ng pangyayari na siya namang shinare ni Maria Hesino sa kanyang Facebook account. Panoorin natin. Kinilala ang babaeng tinaguriang Umbrella Girl na si Maria Hesino. Makikita sa video na matiyaga siyang nakaantabay sa tabi ni Daniel at masipag na pinapayungan ang aktor habang ito ay naglalaro. Nakasunod din siya sa bawat lakad ni Daniel upang payungan ito at nang hindi mainitan ng sobrang taas na sikat ng araw. Pero ang ikinagulat ng lahat ay nang kunin ni Daniel ang payong sa kamay ng babae at inako ang pagpapayong sa kanilang dalawa. Bagay na hindi kadalasang nasusumpungan sa mga golfer na tulad niya. Bigyang pansin rin kung paano hinawakan ni Daniel ang kamay ni Ate Girl para ipaubaya na lang sa kanya ang pagpapayong sa kanilang dalawa. Kung ikaw si Ate Girl, hindi ka ba kikiligin kung si Daniel Padilla pa mismo ang ka-share mo at siya pang tagapayong sa'yo? Yan ang komento ng maraming netizens ngayon. From Umbrella Girl to Disney Princess real quick, sagot naman ng isang commenter. Ang pagkakataong ito ay isang patunay kung gaano kabait at ka-gentleman si Daniel, lalong-lalo na ang pagiging mapagpakumbaba nito sa kabila ng kasikatan at estado niya sa buhay. Sa kabila ng mga negatibong balita na kumakalat ngayon tungkol sa di umano'y pagkawasak ng relasyon nila ng girlfriend niyang si Kathryn, sanhi umano ng infidelity issue, ay higit sa lahat hindi maitatanggi na si Daniel Padilla ay ehemplo ng isang mabuting tao at maginoong lalaki na bibihira ng nakikita sa mga kabataan ngayon. Ano pong masasabi niyo sa ginawang ito ni Daniel Padilla? Share your comments below.